Ha?
Apo?
Maalam ka mag-araro.
Kayang-kaya. <laughs> Yabang yan.
Ito pa ako kinuha ito, ay tatanim ko dun sa may kabilang bahay.
Ay, tatanim niyo po doon.
O, ito may tatalman din, eh, inaalis ko na. Kaya kami kumuha. Kala ko kukunin at darating ako ng mga anak ay.
Saan po?
Kamote pares tayo, mamaya ganyan.
Bukas.
Magkano kilo niyan? Ako'y bibili.
Wow. <laughs> Bibili pa siya.
Kaya nakakita na nito, Kyle.
Ayun, no, yung payat.
Ano yun? Ah!
Yung ano, yung parang ano.
Ano nga to tawag ito?
Stick bag.
Nga.
Ay, may siya. Sila mo. Nangunguryente.
Saan po?
Ang oriente.
Saan?
Ah, may ilog ata dyan eh.
Tara, manguriente tayo.
Nangunguryente, baka yun.
Ah, sige na.
<laughs>
Kala ko pa naman, nangunguryente talaga ng isda.
Matusok ng
Si Kyle pa.
Matibo ng ito.
Takot pala, may lilitaw na kung ano sa lupa eh.
Kamote press.
Pero maliliit pa siya, no?
Mamaya, makukuha mo ng malalaki dyan.
Sa ilalim po yun.
Mm-hmm.
Hindi naman ako katalbos sa kamuting baging.
Malaki kata na ako ang ganyan, bigat lang.
Dapat nagdala ako ng malaki sombrero. Dapat pala, nagbili ako ng malaking malaking sombrero sa Anilag.
Oo, doon sa maginhawa doon sa ilalim, nakamuting.
Halika ba, init eh. Doon po ah, sa puno ng santol.
Ay, oo.
May upuan pa.
Eh kasi ako kanina, kararating ko lang din.
Sabi nga po, kaya nga po nagpunta kami, dito daw kayo eh.
Pusa ni tatay sa pamin, taba ba kasi nakain ng daga.
Ayan.